Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning! Meron tayong balloon! Alam niyo na naman po kung anong gagawin po natin dyan. Tara na! Samahan niyo po kami! Go, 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 go! Saan na naman po kaya kami makakarating nito, guys? Nakikita niyo naman, ayan ang daan, ayan ang daan, ayan ang daan! Sana po ma-enjoy po kayo! Para po sa inyo ito!
Ito yung boy, guys. Kita mo na ba siya?
Bukod po para sa inyo, ay para din po ito sa aking mga anak. Lahat naman po ng effort na ginagawa ko is para po sa aking mga anak na supportive na supportive.
Halika dito!
At sana po ay hanggang huli ay ako po ay kanilang suportahan.
Mabait na ako sa amo ko. Ang ganda ma!
Manubad na ako. Pamasdan niyo yung mukha ko, guys. Grabe yung itsura yan.
Nakabidyo na.
<laughs>
Walang alam.
Dito ka!
Walang alam na nakabidyo na mo.
Bababa ako dun mas mamaya ano.
Ayan po yung pinaka-beauty namin.
Kaya hindi ako pwede pumunta dun sa ano, sa bridge ng ano. Ayan o, pumuputok na. Pumuputok na nga kasi.
Parang snake mo.
Ayan na nga guys, inuumpisa ko na po suotin ang aking pa-costume na balon.
Oo nga naman. Parang si Floresa. Yung nasa ano, Gandara. Yung sa Gandara.
Wow! Para daw ako nasa Gandara.
Yung tigyawat.
Yung may tigyawat daw pala. <laughs>
Mama yan.
Ano yan lang nga guys, iniinis pa ako ng anak ko, binibiro. Yung mukha ko. <laughs>
Upon this throne, I'm ready for their stone. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands.
Kaya ako nakataas na. Ah!
Ano naman, nakikita nyo naman guys, napaka-supportive ng aking mga anak. At talagang kahit saan ay sinasamahan niya po ako. Sinasamahan po nila ako ng aking tatlong kilos na kahit na sobrang kulit ay talagang mga ano din, supportive na supportive talaga.
Ayan guys, oh. Bakit pala? Yes!
Thank you mga anak ko. I love you.
<laughs> Ay!
Love you, love you.
<laughs>
Dito na tayo.
You don't know. I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I'm Don't need much, you can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up.
O di ba guys, napaka-supportive mga aking mga anak guys. Alam niyo po ba na ang classmate ko po na si Almaria po, ayan, napakaganda. Ang nagpadala po sa akin ng balon. At syempre ang aming teacher na si Teacher Sally. Super thankful po talaga ako sa kanila. Napaka-supportive po. Thank you for watching po. Follow me. Bye-bye.